Sa game nga na ito ay may nakalaro na naman tayo na isang follower natin sa Facebook. <laughs> Ang gamit ko nga pala dito ay si Layla at ang gamit niya nga pala dyan ay si Fanny. <laughs> Nakaharap nga pala namin dito si Popol at Kupal at si Belric yung taong puno. <laughs> Napatras nga ako dyan kasi sinugod ako ng taong puno. Sobrang tigas niya kaya pinauwi muna ako ni Fanny. <laughs> Nagtatago nga rin ako dyan kasi nagtatago rin si Popol at Kupal. <laughs> Bakit ba yung aso yung tinatamaan, hindi si Popol? <laughs> Pero nandito naman si Rafaela kaya napitas ko. <laughs> Nagtago nga rin niya si Fanny kasi papunta na rito si Popol at Kupal. <laughs> Hindi ko pa napitas yun at napitas nga dito ni Fanny. <laughs> Nakita ko nga si Belric na binabanatan si Florin kaya sino ba to? Si Florin, si Rafaela. <laughs> Kaya pinagtulungan namin tatlo dito at napitas siya ni Fanny. <laughs> Nakuha na nga namin dito yung turtle at sinalubong naman kami dito ng taong tubig. <laughs> At napitas siya ni Fanny at sumugod din naman dito yung taong puno kaya nadamay din siya. <laughs> Akala ni Popol ay hindi ko siya nakita sa damo kaya eto tanggapin mo. <laughs> At habang nagtitibag nga kami dito ng tore ng kalaban ay nakasalubong ko pa rito si Popol at Kupal. <laughs> Tatakas pa siya dyan pero hinabol siya ng bala ko. <laughs> Titibag na sana ako dyan pero nakapansin ako ng kalaban. Kala ko iisa lang, dalawa pala rito. <laughs> Kaya eto napitas ako. <laughs> Pagtanggol nyo ako, Fanny Bang Bang. <laughs> Napitas nga nga dyan si Popol at na-double kill pa nga niya si Esmeralda at namenyak pa niya si Gusion. <laughs> At dito nga sa mid lane ay tinitibag na namin yung tore ng kalaban. <laughs> Wala nga pala ako dyan, napitas pala ako kanina pa. <laughs> Pinasok na nga ni Fanny yung tore ng kalaban kaya eto sinugod sila ni Berlic at nakipagsabayan siya dito. <laughs> Pero umatras siya kasi nasa loob sila ng tore. <laughs> At habang naglo-lord nga ako dito ay sumugod yung mga kalaban kaya eto napitas yung kasama ko at napitas ko at naka-double kill ako. <laughs> Tara na guys, mag-clear na tayo ng mid lane para makapasok yung mga minions natin sa base ng kalaban. <laughs> At dito nga tuluyan na namin pinasok yung base ng kalaban kaya eto nanalo kami. <laughs> Salamat sa panonood nyo. Bye-bye! <laughs>